Hi guys! Welcome back to my channel. Ako po ulit ito si A J. Today guys, meron tayong gagawing a final review about sa mga product na ating itinik. Ayan. Itong sodium ascorbate or tinatawag nilang twenty-four alkaline C at itong namang kanilang twenty-four alkawhite. Mga product na to guys ay galing sa Emcore dot net. So, yan po. Magbibigay na tayo ng ating mga thoughts about sa mga product nito after fifteen days natin na paggamit. Okay, kung mapapansin nyo guys, sabi ko sa inyo, uh, tingnan nyo na yung aking face. Kung ano yung magiging improvement, kung may mababago ba o madadagdag. So, mapapansin nyo guys, yes, masasabi nyo, bakit ka Ate A J may pimples? Yan, may explanation po yan kung bakit. Pero balikan muna natin guys, ang ating um, ilang days na pag-inom ko ng uh, glutathione na to. twenty-four alkawhite, tinitake ko siya ng dalawang beses sa isang araw. Okay? And then, ito namang uh, sodium ascorbate na twenty-four alkaline C. Tinitake ko siya ng dalawang capsule three times a day. twenty-four alkaline C, wala naman siyang overdose. Kung sakali magkakaroon ka ng overdose, itatapon lang din yan ng katawan mo. Pero ako, I think lahat naman inabsorb ng katawan ko. Kasi makikita mo naman yan sa ihi mo kung mamumula ba yung ihi mo or hindi. So, okay. Balik na tayo. Ah, uh, hindi ako talaga guys nagka-breakout dito. Nakita nyo yung aking pimple, sobrang dami noon. Tapos, mga naglalakihan, talagang mga buhay-buhay siya, yung mga maliliit. Ngayon guys, puro peklat na lang yan <laughs> guys. Peklat na lang yan, girl. Wala namang magic. Sa loob ng fifteen days mo, wala agad yung peklat mo. <laughs> Magic na yon. Pero ito lang yung masasabi ko guys, kasi, ah, uh, ayan, itong side na to, ito, plat na to guys. Nung dati, sobrang laki yan. Pero meron ako dito ngayong bago na malaki. Ito, at saka ito. Tsaka yan. Bakit ako nilabasan ng pimples? Eh, samantalang nagtitake naman ako nito. So, ganito po kasi yan. Nag-inom ako ng uh, pills. So, si pills na ininom ko, Althea po yung ininom ko, pinangalanan ko na, no? <laughs> Nag-inom ako ng pills. So, ang, ang reaction sa akin, ayan, common reaction kapag nagiinom ka ng pills, lalabasan ka talaga ng pimples. So, yun nga, nilabasan ako ng pimples. Pero I think, dahil sa nagtitake naman ako ng alkaline C, uh, ilang days lang yan magpa-plat. Balik tayo. Yung time na nagtitake ako nitong dalawa na to, hindi talaga ako guys nag-breakout. Nakita ko talaga yung, yung mga pimples ko natutuyo pa.
Talagang sabi ko, wow, ang galing, ang effective niya. May nag nakapansin sa akin na, ate, pumuputi ka, anong ginagamit mo? Ate, parang may naiiba sa mukha mo, mukhang na, natatanggal na daw yung pimples ko. So, ang daming mga nagsasabi sa akin ng mga ganun. Sabi ko, talaga ba? Talaga nakakaputi? Kasi, sa bagay, ako mismo napansin ko guys, talagang, oh, nag-light nga talaga siya. Talagang sabi ko talaga, ah, totoo ha, kasi nakikita ko na yung mga ugat-ugat ko, talagang, sabi ko, talagang effective ha. So, yun nga po, okay, hindi ko pa na-explain. Para sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang video, ayan, ililink ko na lang po sa baba yung aking uh, ginawang video kasi na-explain ko po doon kung para saan ba itong ininom ko, itong Alkaline C at saka itong Alkawhite. So, in-explain ko po doon lahat, ano yung mga ingredients nila. Anyway, sasabihin ko na lang din guys, para sa hindi pa nakapapa- nakapanood ng video ko noon, twenty-four Alka White, yan po. Meron po siyang, meron po siyang thirty capsule sa isang bote. So, ang itsura po ng kanyang capsule, kakaiba po itong capsule nila. Kasi meron siyang sinasabi na Japanese, uh, Japanese sealing technology. Yan po. Ganito yung itsura niya, kakaiba. Aha, kakaiba talaga. Sobrang, sobrang ganda nung packaging niya. Talagang makikita mo, walang sisingaw dito. Talagang kakaiba itong capsule na to, guys. Tapos kapag ininom mo siya, wala siyang aftertaste. Ganun. Talagang parang napiprevent niya yung, yung materials na ginamit sa loob. Kumbaga yung mga raw materials, napiprevent niya na hindi mapanis. Parang ganun. <laughs> Siyang glutathione three hundred milligrams at Camellia Japonica five milligrams, collagen eighty milligrams, sodium ascorbate thirty milligrams. Nga po, etong glutathione natin, di ba sinabi ko nga sa inyo na hindi lang siya glutathione, kundi nakakapagpapayat din siya. Ako hindi ko lang sure kung nangayayat ako sa kanya or nabawasan ako sa kanya. Kasi guys, nagsusumba ako. Pero ang sure ko sa inyo na pinagpapawisan ako ng bongga kapag nagsusumba talaga ako. Kahit na hindi masyado intense yung aking pagsasayaw, talagang bonggang pawis ang lumalabas sa akin. As in, pawis na pawis ako. Siguro nakakatulong din siya. Yun nga, ang sabi sa akin nila na, yan Ate A J, medyo pumayat ka na, sis, pumayat ka na, ganun. So, yun nga po, siguro, baka nga, baka nakatulong din sa pagpapapayat sa akin itong glutathione na to. Isang bagay na sure na sure ako na talagang nag-effect siya sa akin, guys. Ito yung talagang nakakaputi siya. Talagang, kahit si Happy, siya mismo talaga nakapagsabi sa akin na pumuputi ka. Talagang, kahit sino naman eh. Yung mga pamangkin ko pag pumupunta dito, puputi ka na. Yung mga ganun sinasabi nila, sabi ko, ah, baka po talaga sa glutathione. Kahit ako guys, napansin ko rin talaga, pumuti ako. So, effective talaga siya. At ang gustong-gusto ko sa kanya, may glowy effect talaga siya sa mukha mo, sa balat mo, maganda yung skin mo. Talagang parang moisture yung balat mo eh. Hindi ka tuyo. Ganun. Kala mo nag-lotion ka. At isa pang bagay na natuwa ako sa kanya, ipapakita ko sa inyo yung video na bago ako nag-take, guys. Nag-video ako doon na pinakita ko sa inyo na ang dami kong pimples dito. As in, pinipimples ako dito. Pero ngayon, guys, pakita ko sa inyo ah. Talagang, ewan, na ano niya eh, nakatulong yata siya. Hindi ko masasabing nawala. Pero, natang, na ano niya, nabawasan niya yung aking pimples dito. Yan. Yung mga pimples ko dito, napatay niya. Wala na siyang masyadong bumps. Yung parang ganun-ganun, yung tigidig ba? So, puro peklat na lang yung natira. So, sobrang nice talaga yung product na to, guys. At nakikita ko, alam niyo yun, makikita mo parang kumikintab-kintab yung ganito mo na hindi ka naman nag-lotion pero kumikintab-kintab siya. Tapos pati yung tuhod mo kumikintab-kintab na wala ka naman nilagay. So, sobrang ganda sa balat, guys. Talagang mapapawaw ka talaga eh. Pero yun nga lang talaga, yung naging problema ko lang dito. Ito lang huli kasi lumabas to two days ago. Ayan, one day, two days ngayon. So, nag-stop na ako mag-take ng glutathione. Pero continuous pa rin ako nito kasi may natira pa naman. Ayan. Siguro, ano, ah, uh, ito mahihil niya rin, mahihil din to agad-agaran nitong uh, Alka-C natin. So, tingnan na lang natin. Pero ako, kung ako tatanungin nyo guys, ah, uh, kung i-continue ko tong mga to, kukontinue ko pa rin guys, lalong-lalo na tong vitamin C na to. Kasi talagang, ano eh, sobrang ganda niya. Nagustuhan ko siya. At guys, kung gusto nyo i-check yung mga ibang testimony about sa Alkaline C na to guys, check nyo sa YouTube. Ang dami mga testimony. May mga testimony doon na andun yung naglulungganisa na yung kanilang balat. Tapos, ayun, Alkaline C lang yung ginamit nila. Andun yung may bukol si Suso. Uh, Alkaline C lang yung ginamit nila. So, ang daming testimony na nakakapagsabi na maganda talaga si Alkaline C. Bakit ba? Bakit ba siya maganda? Kasi yung katawan natin, guys, acidic na tayo eh. Kumbaga, andito na yung time na talagang inabuso na natin yung katawan natin. Andyan na yung mga naninigarilyo, mahilig kumain ng matataba. Yan. Si Alkaline C, siya yung parang nililinis niya. Lalo na usually guys sa mga tubig natin, hindi porket umiinom ka ng tubig, hindi mo alam yung mga P H level ng tubig natin. Kapag halimbawa, may meron silang, meron silang inaano din dun guys, yung pinapatak pag nagkulay dilaw, ma, ma P H level daw yun. So, yung ganun, ang hirap i-explain. <laughs> Check nyo na lang guys sa YouTube, sa ibang YouTube, makikita yung sinasabi ko.
Okay, balik tayo sa aking experience. For me guys, sobrang helpful nito sa akin yung Alkaline C. Kasi nakita ko talaga yung mga improvements sa aking katawan, katulad yung mga uh, pimples ko dito, talagang na-flat niya talaga eh. Na-flat niya, and then yung aking pimples dito dati na naglalakihan talaga, na na-flat niya rin, na, napagaling niya. Pero lang ito, bago lang kasi ito guys, yung pag ano ko lang <laughs> talaga ng pimples, paulit-ulit ako, no? Kung, kung pipimplesin ka talaga doon, umpisang-umpisa pa lang, lalabas na yan. Hindi yung pinakadulo na. So, nagkaroon lang siguro ng reaction. So, yun nga yung nangyari. Pero for me guys, ang masasabi ko lang sa mga product na to guys, sobrang worth it nilang bilhin. Lalong-lalo na to guys, one hundred pieces. Ang dami, hindi lang, hindi lang, uh, yung panglabas yung inaayos niya, pati yung kaloob-looban ng katawan mo, nire-refer niya. At kasi, uh, ayun nga, nakalimutan ko sabihin, Alkaline C, uh, meron siyang dalawang klase ng pag-inom. Pwede mo siyang inumin ng diretso, at pwede mo naman siya inumin ng katulad ng ginagawa ko, yung tinatanggal ko sa capsule, tapos binubuhos ko sa tubig. So, ganun. Kasi ang kagandahan naman pag ganung style, guys, sa bibig mo pa lang, umano na siya. Kumbaga, naa-absorb na ng katawan mo. And kung sakaling meron kang mga singaw, ganun, naaayos niya, na kumbaga nahihil niya na sa bibig mo. And ano pa mong maganda sa kanya? Ayun nga, yung sugat ko, yun nga, sabi ko nga sa inyo, may sugat ako dito, na ang bilis na wala, madili, mabilis mag-heal. Kuko, tumigas siya. Ayan, nanigas yung kuko ko. Siguro dahil din to sa mga pinag-iinom ko na to. So, nakakatigas siya ng kuko. At napansin ko rin dito guys, yung pasa ako, mabilis din mawala. Nagkakapasa ako pero one day lang, two days, nawawala na siya agad. And yun nga, yung sugat, mabilis nawawala. Ang ganda niya, sobrang bilis ng pag-heal sa katawan mo. Sobrang bilis. Katulad kahapon, kagabi, nagbunot kami ng, nag-waxing kami ng buhok sa kilikili. Nasugatan yung kilikili ko. Pero ngayon, talagang sabi ko, oh, ang galing ah. <laughs> Parang ang, ang bilis ng process ng paggaling ng katawan mo pag umiinom ka ng, ano, ng Alkaline C. Okay, yun lang naman guys. At for me ha, ang masasabi ko sa kanya, very good na very good ng product na to guys. At wala akong masasabi na sa kanyang um, pangit eh. Wala akong masabi sa kanyang pangit kasi for me, uh, hindi naman ako nilabasan sa kanya ng breakout. Tapos napagaling niya pa yung mga pimples ko kasi mas sobrang dami talaga na flat niya. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, huwag niyong hanapin na biglang mawala yan kasi walang magic. <laughs> Walang magic guys. And yun nga po, ma-advise ko sa inyo, mag-search din kayo kung, kung, kung maganda pa talaga yung product nila guys. Mag-search kayo. Yun lang yung masasabi ko kasi marami silang mga testimony na talaga nagpapatotoo na talagang maganda yung product na to. Lalo-lalo na to, yung Alkaline C nila.
As in, powerful talaga to guys. And yun lang naman, maraming maraming salamat sa panunood. At kung may mga question po kayo, suggestion, ako, i-comment niyo po yan sa baba. At kung hindi pa po kayo guys nakaka-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at hit nyo na rin po yung notification bell para every time po mag-upload ako ng panibagong videos, manonotify po kayo. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, bye!
I saw the sign, it opened up my